Hello, good morning po. Hello, good morning sa inyong lahat. Welcome sa aking channel, ang Kuya Marios TV 7588, the variety content. Sa video na to ay tatanggalin ko na po itong blue ternate dito dahil sila ay naglalagas. Total, meron naman akong blue ternate sa ibaba. Yung mga to ay tatanggalin ko na kasi tignan nyo naman, yung pangit ng itsura. Papalitan ko na lang ito ng talbos ng kamote. Dito ako magtatanim ng talbos ng kamote. Kasi kailangan ng aking mga ibon ang talbos ng kamote. So, gugupitin ko na sila at dito. Tatanim na lang ako dito ng talbos ng kamote at ng kangkong. Dahil kailangan ng aking mga African lovebirds ang talbos ng kamote at ng kangkong. Kumakain kasi sila noon. Para makatipid na rin tayo ng mga patuka. Ang date po natin ngayon ay December 13, Wednesday, at nag-start po tayo ng mga 6:25 in the morning.
Yan, tinatanggal na po natin ang ating blue ternate dahil sila po ay naglalagas. Hindi na magandang tignan. So, ang itatanim na lang natin dito ay talbos ng kamote at kangkong. Total, meron naman po akong blue ternate sa ibaba at dito sa terrace, dito sa third floor. Dito po sa rooftop, dahil sa sobrang init, tignan nyo nangyayari, oh. Yung mga blue ternate, ano siya, natutuyo. Hindi magandang tignan. So, ayan po. Pakita ko sa inyo ang kinalabasan nila. Guys, dito ko na rin po itatanim ang ating malunggay na ito kahapon. Ito po yung malunggay. Itatanim ko dito. Bali, ipupusok lang natin siya. Ito po yung malunggay natin. Pinusok ko na po yung malunggay natin. At walisan ko lang ito. Wawalisan ko lang siya. Ayan guys, magwawalis po tayo. At ito pinagwalisan natin, ay ilalagay natin sa compost bin.
Ayan na po guys, matatapos na tayo. Ito, mamaya ko na lang ano, dahil nasugatan ako sa gunting. Sobrang kapal talaga ng mga sanga. So mamaya ko na ito ipagpapatuloy. At ito oh, tignan nyo oh. Ayan yung blue ternate. Tignan nyo oh, di ba? Ano siya, natutuyo. Ganun din doon sa kabila oh, natutuyo din. Kaya tatanggalin ko na sila. Sa mga yan. Total, dito sa paso, tatanggalin ko sila dahil nga tuyo na. Pero ano yan, tutubo pa rin naman mga yan. Dito naman, totally tatanggalin ko na yung ano, mga blue ternate. Dahil magtatanim ako dito ng ano, talbos ng kamote tsaka kangkong. Kasi kakailanganin ko rin naman yung talbos ng kamote at kangkong para papakain ko sa aking African lovebirds para makatipid din tayo sa patuka. At itinanim ko na rin dyan yung aking nakuwang malunggay. Ayan yung malunggay. Kailangan din natin kasi ng malunggay para sa ating lovebirds. Ayan, kung naririnig nyo, ayan, ano na sila. Ando sila sa ibaba. Maingay. Maingay na sila.
So dito na lang po natin tatapusin ating video. At in-update ko lang po kayo dito sa rooftop. At sinabay ko na rin ang pagtanggal ng mga Blue Ternate dito sa malaking drum. At ito nga po ay pagtataniman ko ng talbos at ng kamote at ng kangkong. Bibili po ako sa palengke at itatanim ko dito. Yan lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share at mag-comment. Maraming salamat pong muli.